Ano po ang reaksyon ng inyong grupo dito nga po sa plano ng DA na pagbebenta po ng 20 pesos per kilo na bigas sa Visayas po sa susunod na linggo?
Oo, actually, 3 years in the making to, no? Kasi nung nangampanya si BBM nung 2022, pinangako niya na magkakaroon ng 20 pesos per kilo. Ngayon, after almost 3 years, ay ito, maglalabas na sila ng 20 pesos per kilo na matagal nang hinahanap ng malawak na bilang ng ating mamamayang Pilipino, lalong-lalo na yung mga ordinary consumers natin. Ang nakapagtataka, bakit sa bang given na yun sa PSA, meron 14.5 million na nagsasabi na sila ay nagugutom. So meron siyang isang malaking katanungan, bakit sa Visayas lang ito ilulunsad?
Meron din po sila naging sagot dyan po sa katanungan nyo na iyan. Ang sinasabi niya, doon daw po nila nakita sa area na yon pinakakailangan nitong 20 pesos per kilo na bigas. Ano pong tugon nyo doon, Miss Cathy?
Hindi lang naman sa Visayas talaga yung nangangailangan. Ang dami-dami, milyon-milyon ang mga kababayan natin na talagang naghahanap ng mababang presyo ng bigas. Nung nangako sila dun sa food security emergency na magkakaroon na ng 35 pesos per kilo, that was February 3, kung hindi tayo nagkakamali, hinanap ng ating mga magsasaka kasi sa press releases nila talagang magkakaroon na. Pero hindi nagtagumpay dahil through LGUs, Kadiwa centers nila ilalabas. At mukhang itong 20 pesos per kilo na ilalabas nila sa Visayas ay ito yung karugtong nung hindi nagtagumpay na food security emergency na meron silang stock na 300,000 metric tons at very, very limited ang paglalagyan. So talagang meron silang stock at ngayon ay ilalabas nila sa Visayas kung saan ay isang malaking katanungan tayo ay syempre yung ang Visayas ay rich, rich vote at saka mismo na sa news na after nung pag-uusap nila sa mga LGUs, mga governors at ibang mga officials diyan sa buong Visayas ay ito yung nagkama out sila ng ganitong skema. So para sa Bantay Bigas ay matutulad lang din ito dun sa mga band-aid solutions niya mula nung naupo, no, yung food security emergency, yung Rice for All, yung MS Maximum Suggested Retail Price na hindi naman nagresulta ng pagbaba ng presyo ng bigas sa palengke dahil sobrang limited, mga indigent ang pwedeng makabili at limited volume ang kanilang ang bibili. So isang another band-aid solution at the same time ay para maboost yung kanyang trust rating dahil alam natin na talagang bumaba ng todo yung trust rating niya.